Hi guys! <clears throat> Mag-barbecue na naman tayo ulit. First barbecue this year. First barbecue this year. Yan. Ano din sila ng onion. Lagyan ng asukal yata yan. Ewan ko. Naglalaro si, no? Yan. Ang luto namin ngayon is may pork chop, pork loin, at saka ano, chicken thigh. Ito guys. <clears throat> Ito guys. Ano na naman to? Chicken wings. Lami kaayo guys, oh. Yummy. Tapos yung nasa baba is lamb. One more on the other side, and I think it's done. That looks yummy. Sarap tingnan ng ano, lamb. Lamb ito siya guys. Leg of lamb, han? Leg of lamb. Tapos na-slice ko. Minamarinate ko. Hopefully, hindi ito mag-dry. Maganda ang panahon today guys. Yan. May araw. Kaya, nag-barbecue. Maano pa din ang hangin, malamig siya. Pero may araw. Pero naka-t-shirt ako. Parang okay lang kasi may sunshine siya. Pero ma-feel mo ang ano guys, ang ginaw. Ayan, mag-barbecue. Ito ang paborito ko daw. Ah, dahon. Ano ba to? Yung wings guys, sarap niyan sa yung mga buto-buto. Yan. First barbecue ngayong taon. Malamig pa din pero sarap mag-barbecue.
I'm cooling that down now. That will go in there, isn't it?
What, the lamb?
Yeah.
Okay. Is that dripping, hun?
Yeah, check it out. It's going in the oven, isn't it?
Mm.